Matagal nang usap-usapan, maraming haka-haka, at walang humpay na spekulasyon. Ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, haharap na sa isang eksklusibong panayam ang isa sa pinakamainit na showbiz pairs ngayon, Kathryn Bernardo at Alden Richards. Sa harap ng King of Talk na si Tito Boy Abunda, walang paligoy-ligoy na nilang sasagutin ang lahat ng tanong na bumabagabag sa isipan ng kanilang mga tagahanga. Totoo nga bang sila na? Ano ang tunay nilang nararamdaman para sa isa't isa? At higit sa lahat, ano ang kanilang plano para sa hinaharap? Nagsimula ang interview sa isang maiksing pero makahulugang tanong ni Tito Boy, "Kathryn, Alden, kayo na ba?" Nagkatinginan ang dalawa. Isang makahulugang ngiti ang gumuhit sa labi ni Kathryn, samantalang tila nag-ipon muna ng lakas ng loob si Alden bago sumagot. "Tito Boy," panimula ni Alden. "Yes, we are together." Hindi na napigilan ni Kathryn ang mapangiting pagsang-ayon. "Oo, Tito Boy. Tama si Alden. Kami na." Boom! Isang pasabog na kumpirmasyon na agad nagpatigil ng hininga sa mga nanunood. Sa wakas, matapos ang ilang buwang espekulasyon, mismong mula sa kanilang bibig na ang katotohanan. Grabe, guys. Sa tagal ng mga tanong kung may namamagitan nga ba sa kanilang dalawa, finally. This is it, ang kumpirmasyon na matagal nang hinihintay ng KathDen fans. Pero, aminin natin, may iba ring nasaktan, lalo na ang KathNiel supporters. Pero in fairness sa kanila, inamin nila ito ng buong katapatan, and it takes a lot of courage to do that sa harap ng madla. Paano nga ba nagsimula ang lahat? Ikinwento ni Alden na kahit noong "Hello, Love, Goodbye" days pa lang, may espesyal na koneksyon na sila ni Kathryn. "Hindi namin in-expect na after that movie, we'd still be in touch, we'd still see each other, and eventually, feelings developed." Si Kathryn naman, inamin na dumaan sila sa isang phase ng pagiging best of friends. "At first, I was just really comfortable with him. He was there for me when I needed a friend the most. Hanggang sa dumating yung time na I realized, hindi lang pala friendship yung nararamdaman ko. Alam nyo, sobrang ramdam mo yung sincerity nila. Hindi ito yung tipong biglaan lang na nagkahulugan ng loob, kundi isang relasyong nabuo sa matagal na panahon. Kaya siguro iba rin ang bonding nila sa isa't isa. Sa pelikula pa lang nila noon, kita na ang chemistry nila, at ngayon, hindi lang pala sa pelikula, kundi sa totoong buhay rin." Sa puntong ito, nagbigay pugay si Kathryn sa dating nobyo. "It wasn't easy, Tito Boy. Daniel is a big part of my life. Pero dumating kami sa point na we both know na we were growing apart. We had different dreams, different priorities. And we had to be honest with ourselves. Ito ang pinakamahirap sa lahat, ang magpaalam sa isang taong naging malaking parte ng buhay mo.
Hindi biro ang Kathryn-Daniel tandem na halos isang dekada ring minahal ng tao. Pero bilang fans, we have to respect their decisions. Sa totoo lang, mas okay na ito kaysa magpaka-fake sila sa harap ng publiko. "What was your family's reaction?" tanong ni Tito Boy. "At first, they were surprised," sagot ni Alden. "But they saw how happy we were, how genuine we are to each other, and eventually, they gave us their full support." At ang mga fans, hati ang reaksyon. May mga loyal KathNiel fans na nasaktan, pero marami ring natutuwa para sa bagong simula ni Kathryn kasama si Alden. Maraming KathDen supporters ang nagbunyi sa pag-amin ng dalawa. Sa bawat love story, laging may masasaktan at may matutuwa. Ganito rin sa showbiz, may ibang hindi matanggap ang pagbabago. Pero may ibang ready na suportahan sila. Ang importante, masaya sina Kathryn at Alden, and they are making decisions for themselves, hindi lang para sa career o para sa expectations ng iba. "So, what's next for Kathryn and Alden?" tanong ni Tito Boy. "We're taking things one step at a time," sagot ni Kathryn. "Pero of course, we talk about our future together. We both love kids. And we dream of having a family someday." Alden nodded. "We're both focused on our careers, pero when the right time comes, gusto naming magkaroon ng isang simple pero masayang pamilya." Oh my gosh! Ibig sabihin, seryoso na sila sa isa't isa. Hindi lang ito simpleng relasyon na pang showbiz lang, pinag-uusapan na nila ang future. Pero syempre, hindi naman ito agad-agad mangyayari. Importante rin na mag-grow muna sila individually, but at least, may clear direction sila sa buhay. At dyan nagtatapos ang isang nakakapanabik na interview na walang dudang magmamarka sa kasaysayan ng showbiz. Matagal nang usap-usapan, maraming haka-haka, at walang humpay na spekulasyon. Ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, haharap na sa isang eksklusibong panayam ang isa sa pinakamainit na showbiz pairs ngayon, Kathryn Bernardo at Alden Richards. Sa harap ng King of Talk na si Tito Boy Abunda. Walang paligoy-ligoy na nilang sasagutin ang lahat ng tanong na bumabagabag sa isipan ng kanilang mga tagahanga. Totoo nga bang sila na? Ano ang tunay nilang nararamdaman para sa isa't isa? At higit sa lahat, ano ang kanilang plano para sa hinaharap? Nagsimula ang interview sa isang maiksing pero makahulugang tanong ni Tito Boy, "Kathryn, Alden, kayo na ba?" Nagkatinginan ang dalawa. Isang makahulugang ngiti ang gumuhit sa labi ni Kathryn, samantalang tila nag-ipon muna ng lakas ng loob si Alden bago sumagot. "Tito Boy," panimula ni Alden. "Yes, we are together." Hindi na napigilan ni Kathryn ang mapangiting pagsang-ayon. "Oo, Tito Boy. Tama si Alden. Kami na." Boom! Isang pasabog na kumpirmasyon na agad nagpatigil ng hininga sa mga nanunood.
Sa wakas, matapos ang ilang buwang espekulasyon, mismong mula sa kanilang bibig na ang katotohanan. Grabe, guys! Sa tagal ng mga tanong kung may namamagitan nga ba sa kanilang dalawa, finally. This is it, ang kumpirmasyon na matagal nang hinihintay ng KathDen fans. Pero, aminin natin, may iba ring nasaktan, lalo na ang KathNiel supporters. Pero in fairness sa kanila, inamin nila ito ng buong katapatan, and it takes a lot of courage to do that sa harap ng madla. Paano nga ba nagsimula ang lahat? Ikinwento ni Alden na kahit noong "Hello, Love, Goodbye" days pa lang, may espesyal na koneksyon na sila ni Kathryn. "Hindi namin in-expect na after that movie, we'd still be in touch, we'd still see each other, and eventually, feelings develop." Si Kathryn naman, inamin na dumaan sila sa isang phase ng pagiging best of friends. "At first, I was just really comfortable with him. He was there for me when I needed a friend the most. Hanggang sa dumating yung time na I realized, hindi lang pala friendship yung nararamdaman ko." Alam nyo, sobrang ramdam mo yung sincerity nila. Hindi ito yung tipong biglaan lang na nagkahulugan ng loob, kundi isang relasyong nabuo sa matagal na panahon. Kaya siguro iba rin ang bonding nila sa isa't isa. Sa pelikula pa lang nila noon, kita na ang chemistry nila, at ngayon, hindi lang pala sa pelikula, kundi sa totoong buhay rin. Ano ang inyong reaksyon? Happy ba kayo para kina Kathryn at Alden? I-comment na ang inyong opinion at huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang showbiz updates.